Pangalan niyo po, ate?
Ano? Nangyari?
Janet de la Cruz. Janet de la Cruz, bossing, tama po ba?
Ano nangyari?
Kalma lang, ate, kalma.
Yes, bossing.
Naiyak siya.
Tama po.
Janet de la Cruz.
Tama! Si Janet de la Cruz!
O bakit? Ito, iiwan din ng tatay niya.
Hindi, bossing.
Ano? Hindi alis ang tatay mo? Pwede kami pumasok. Saan po ang bahay ninyo?
Tutuloy lang po.
Yung sa inyo po?
Wala po, nakikitira lang po ako.
Saan?
Pwede dito na lang po.
Hindi po, saan kayo nakikitira? Saan kayo natutulog? Pwede ba tayong pumasok?
Pwede po, bababa ko lang yung aso.
Relax po kayo, mami.
Sige po, easy lang po.
Oh, relax lang kayo, Kayo.
Pengi ako tubig, maliligo siya.
Tubig, tubig.
Ay, hindi.
Inom ng tubig.
Masikip.
Okay lang po.
Okay lang po.
Oh.
Oh, inom muna kayong tubig. Nanginginig si ate.
Relax lang po.
Pwede sa barangay cinema yan,
Ate, makinig kayo. Opo, inom kayong tubig. Relax lang po. Relax lang.
Nabasa ka, friend.
Ate, kalma lang.
Exhale, ate.
Ate, pahingin tubig. Sandali, ate.
Hindi para sa'yo yun, friend.
Share, share tayo dyan, te.
Janet.
Ay, may aso.
Let's go, Dabarkads.
May aso.
Ah, may aso din. Oh, may aso dito. Dito tayo sa baba.
May aso. Hindi bababa po tayo.
Ito si Raisa makulit eh.
Ang bilis ng pagbaba eh.
Akyat.
<laughs> May aso daw po eh. Baba po tayo ngayon.
Ayan, dito. Eh, may aso din.
Naman. Si
Ay, may aso rin. Tahol ng tahol. O, bunot tayo iba.
Si ate naman. Si ate naman, hindi sinabi may aso. Dire-diretso ako.
<laughs> Ayan, ate.
Gusto niyo po upuan?
O, unang-una po, ang sabi nyo, dito kayo nakatira kay Madam. Sino po si Madam?
Si Carmelita Pareño po. Nakabase na po sila sa Davao.
Sa Davao, si Carmelita.
Opo, kilala niyo po?
Hindi.
Ibig sabihin, ano po kayo rito?
Ako po yung caretaker po ng bahay niya, tsaka nagbabantay ng aso niya po.
Ah, caretaker at Asan po ang pamilya ninyo?
Kasambahay po. Isa lang po yung anak ko po. Ano po ako, single mom.
Nasaan yung anak mo dyan?
Ay, yung kanina po.
Ay, yung kanina po.
Nak? Mahiyain po.
Ilan taon na po yung anak niyo?
14 po. Kwento ko lang po, ano po siya, consistent honor po.
Uy.
Oh, pakilagay po sa tenga niya to.
Consistent honor po yung anak ko since elementary.
Kaya po yung tuwalya po nila, bossing, puro medal po yung nakasabi.
Ah, ayun pala.
Oh, patingin niya.
Kaya pala may mga Bossing.
Hindi last honor. Hindi last honor.
Yung anak ko po, last honor eh.
Last honor.
Para maiba, puro na lang kayo si first eh.
At least.
Ayan, ito po.
Si Raisa, nung araw, ano yun eh, nung bata yan, top 3.
Ate, upo kayo, upo kayo, ate.
Ay,
Pag ilan siya doon?
Talaga?
Uy.
Ilan yung nag-aaral?
Ilan sila, bossing?
Tatlo.
Bossing, secret lang.
Ate, anong nangyari sa pamilya mo, sa asawa mo?
Bakit single?
Nasa kapitbahay po.
Pero nagsama naman kayo. Hindi kayo nagsama.
Hindi po.
Paano niyo pinaliwanag sa anak ninyo?
Little by little po. Pero may komunikasyon naman sila as father and daughter.
Ah, meron naman.
Opo.
Ah, okay. So,
kahit pa paano nagpo-provide, pag gusto lang niya.
Ah, ganun talaga.
Opo.
Wag niyong pilitin kung ayaw niya.
Ay, hindi po.
Oo. Ayaw niya, bahala sa buhay niya.
Opo, opo.
Tapos po, ano pong hanap buhay niyo bukod dito?
Kasambahay po. Kasambahay.
Dito?
Opo. Dito po, ako po yung cater care, pati nung aso. Sa kabila po, bali hipag niya, ako po yung nagluluto, tsaka nag-aalaga rin po ng 6 na aso.
May bahay din si Carmelita sa kabila?
Hindi po, hipag niya po.
Hipag naman.
Opo.
Ilan po ang nilulutuan niyo po doon, ate?
Ano po, 3 bata, yung mga anak niya. Tapos po, pinapakain po yung 6 na aso po.
Wala dyan yung mga magulang.
Nino po?
Ni mga
Mga bata,
Tatlong bata po.
bata. Nung mga aso.
Hindi.
Ano ba?
Yung malalaki na po sila. Actually, Opo, syempre, malalaki
Yung mga aso. Malalaki na. So, yun yung pinagluluto nyo.
Ano po, tao tsaka aso pinagluluto.
Yun. Tapos sila, nandyan din yung mga...
May work po yung nanay ng mga bata. Actually, hindi na sila bata kasi mga grown out na sila. Yung iba, yung dalawa po may work na. Yung isa lang po yung nag-aaral college.
Kamusta naman po ang kita?
Okay naman po. Okay, kahit papaano. At least malapit lang po sa anak ko kasi mag-isa na lang po. Dalawa lang po kami sa taas ng anak ko.
Kamusta naman po kayong Ano?
Friend!
Ano na naman?
Nagmaganda loob ako. Sabi ko pupuntahan ko yung anak. Nakasilip yung aso sa akin.
<laughs>
Pababain mo.
Bababay mo. Eh, paano po? Paano ang buhay niyo mag-ina?
Bali, ano po, ako po, nag-work po ako. 8 o'clock po, nagta-transfer ako dun sa madam ko. Yung bago mag-10 po, nahatid ko siya sa school. Sa Project 6 po siya nag-aaral.
Ano pangalan mo, Iha?
Marcela po.
Marcela. Uy,
Bakit sa Project 6 pa siya nag-aaral?
Ano po, kasi hindi sa pag-ano sa ibang school. May STE po kasi doon, special section po siya.
Ano ba kaya si Project na yun, hindi matapos-tapos, hindi ma-submit?
Marami yan.
Marami yun, syempre.
Marami ang project na yan. Hanggang Project 8 ata yan. Tapos, ikaw, Iha, kamusta naman?
Okay lang po. Masaya po.
Masaya kayo ni Mami kahit kayo lang dalawa.
Opo.
Si Papa mo, nag-uusap naman kayo.
Opo.
Oh, yun naman Ayaw mo ba magkaayos silang dalawa?
Nagsusustento naman po. Ay, hindi na po.
Bakit?
Bakit?
<laughs> Masaya na po kami.
Ayaw mo nun.
Ayaw mo nung kumpleto yung pamilya.
Mas masaya yun.
Uy, bakit ka naiiyak naman?
Hindi na pala masaya. Hindi na.
Inaway mo, friend.
Nagjo-joke lang kami. Nagjo-joke lang. Huwag ka na umiyak.
Kasi.
Galing-galing, masaya sila. Pinalungkot nyo.
Oh, itong si Ann Boleche.
Mayor kasi.
Miles, ano ba?
Ano, si Maine Boleche.
Ako lang na...
Bossing.
Hindi, joke lang. Ang inaano lang namin talaga, yung Okay naman na tayo-tayo na lang eh.
Oo.
Eh, dito naman kasi kami naman, kung hanggat may ayos natin, ayusin natin.
Sabay baliktad.
Tama.
Kung hindi maayos, huwag nating ayusin.
Kung ano yung ikakapayapa nila, dun tayo.
Oo.
Oh,
Tsaka masaya na siya eh, na tayo-tayo lang.
Okay, okay na kayo ni mama mo.
Kasama ka?
Anong bonding nyo ni Mami pag ganyan, kayong dalawa lang?
Akong bigas kaya nawala.
Minsan po, tinutulungan ko po siya magluto. Tsaka po, tinulungan ko po siya dyan.
Siya nag-ayos niya.
Itong Oh, ikaw yung nag-color nito.
Sa towel.
Bakit nag-aaral ka mabuti?
Para po sa kanya.
Para sa kanya. Eh di siya pagpaaralin mo.
Hindi. Siyempre, yung mga anak, naggagawa yan para sa magulang.
Ganun ba yun?
Friend naman.
Sorry, sorry.
Anong pangarap mo para sa nanay mo?
Maging lawyer po ako para po matulungan ko po siya.
Yun.
Maging lawyer. Ay, mabait yung anak. Maging lawyer para mailaban sa kaso yung nanay.
Hindi.
Babalikan pa?
Ay, hindi na, hindi na.
Hindi na.
Wala na babalikan. Tayo-tayo lang. Tayo-tayo lang.
Tayo-tayo lang yan. Pero kung meron kang ipapangako sa mama mo, ano yun?
Basta po, paglaki ko po, Mimi, bibigay ko po sa iyo lahat. Magtatrabaho po ako ng maayos.
Maliit pa ba siya niyan? Malaki siyang dihama kay Raisa.
Meron lang ako tanong.
Alan K, seryoso yung
May tanong lang ako.
Okay, sorry, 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 sorry.
Mayor, may tanong si
Meron ba kayong babuyan sa Tarlac?
Hindi ko na po maalala, Your Honor.
Pero, ate,
Wala silang farm.
Ang galing, ang galing.
Oh, galing si ano, kanina.
Ang galing si Aling Janet. Okay ka.
Updated.
Pero, Ate Janet, lawyer ang gusto ng anak mo. Medyo malaking pinansyal ang pangangailangan natin.
Alam ko.
Mahaba.
Paano kaya natin mairarahos to at mahaba ang lawyer?
Ano po, siyempre, nag-aaral naman po siya mabuti. Hahanap po kami ng mga scholar.
Janet, anong year na siya?
Ano po, incoming grade 9 po.
Incoming grade 9.
Third year.
Opo, opo.
Incoming grade 9.
Opo.
So ano pa, apat na taon pa.
High school,
Pagbutihin mo pa, iha.
Mahaba-haba pa. Oo, balik.
Mahaba-haba ang paglo-lawyer.
Oh, usap na lang tayo pagka fourth year college na siya.
Tapos mag-aral ka
O yun.
Bossing, patapos na yun eh.
Di pa?
Uy, 10 years yan,
May prilo pa, may prilo.
Grade, ano ba siya?
Mahaba po yun kasi may prilo.
Oh, wala naman palang bayad.
May ano pa?
Libre pa lang law.
Free law! Hindi free law! Hindi free, Mayor.
Ah, akala ko.
After grade 12.
Pasensya na kayo, last honor din ako nung nag-aaral ako.
Tsaka kahit naman, pre, kailangan ng baon tsaka pamasahe.
Ay, tama yan.
Oo nga.
After grade 12 niya,
Anong honor mo, Iha?
With honor lang po.
magpiprilo pa yan.
With honors po.
Opo, Tito Sen.
Ayun.
Ano-ano, Iha?
Consistent with honors po.
Consistent with Wala yung ano, hindi yan first, second, third.
Consistent with honors.
Wala yan.
Wala.
Hindi na uso yung ganon?
Hindi na.
Hindi na pala uso yung ganon?
Hindi, may mga eskwelahan nga, yung mga private school, minsan wala ng honor.
Oo.
Hindi na nila binibigyan ng honor kasi yung mga magulang minsan nagseselosan pa. Bakit daw yung anak nila matalino naman, hindi nagiging honor. Pero ikaw, napakaswerte mo. Hindi ka man naging swerte sa asawa, Pero swerte ka sa anak.
Totoo. Siya po yung pride and joy ko.
Tsaka na, mukhang napakabait nitong bata na to.
Totoo po, mabait.
Ikaw lang daw ang may problema.
Opo, totoo po.
Mayor, walang sinabing ganun.
Meron, sabi nung bata.
Ha?
Ano lang ang ayaw mo kay mama?
Oo.
Kasi may mabait ang nanay, lahat. Kahit papaano meron tayong hindi gusto. Parang yung ginagawa, nanay, nanay, paano ka nawala?
O yun.
May ni-request na gustong mawala yung nanay niya. Ikaw naman, ano yung ayaw mo lang? Yung medyo na...
Lagi po siyang galit sa akin.
Laging galit.
Oh, yun. Kaya sabi ko sa'yo, pagbalikin mo na yung nanay at tatay mo.
Bakit ako galit?
Oh, bakit ka galit?
Daw?
Nagpupuyat. Nagpupuyat po. Di ba dapat po maaga
Eh, bakit ka nagpupuyat?
Bakit napupuyat?
Oo nga. Nagpapalipas lang po ng oras.
Oh, yun naman pala eh.
Nagpapalipas ng oras.
Ano gusto mo? Magpuyat sa loob ng bahay o magpuyat sa labas?
Sa loob na lang po ng bahay.
Yan. Kaya huwag ka na magalit.
Pero grabe naman yung palipas ng oras.
Nakikita mo
Alas 12 ng gabi hanggang alas 4 ng madaling araw.
Tsaka huwag ka na magalit. Oh, hiyang naman sa puyat yung anak mo.
Mayor!
Hindi.
Totoo.
Yung mga galit ng nanay, ano yan? Para yan sa ikakabuti ng mga
Lambing lang
Paalala.
anak. Oo.
Paalala.
Diba, Mami?
Alam na alam mo, nanay ka na ba?
Hindi ba, friend? Masunuring anak lang.
Pero ate, sa haba ng panahon, sa pagpaaral sa mga bata, masaya na kayo. Masaya ka na.
Opo, opo. Masaya. Tsaka marami po nagmamahal sa akin. Ito po buong Pareño family, Buen Biyahe family.
Patingin nga ng masaya, patingin.
Sila na po yung second family ko. Kasi half of my life, dito na po ako nag-stay.
Magaling po yan. Queen ang kumanta niyan.
Oo.
Half of my life.
Love of my life.
All of my life, all my life.
Iba yun, Mayor.
Maaga po ako nawala ng magulang, ng nanay, 2 years old. Tapos 5 years ago po nawala na yung tatay ko. So,
Asan nga pala yung mga kapatid mo?
Ayun po yung isang kapatid ko.
Asan po?
Ayun po. Siya po.
Ah, nandito rin.
Bantay din po siya doon sa bali parent nung ditong
So, kaya maaga kayo na ulilan lubos.
Sa nanay po. Tapos 5 years ago po, yung tatay ko naman po yung namatay.
Kaya ba ganyan ka na lang mag-alaga sa anak?
Opo.
Kasi hindi mo naramdaman.
Alam ko po yung feeling nung emptiness na kahit magkaroon ako ng stepmom, iba pa rin po yung pagmamahal ng tunay na nanay.
Yun. Ano po yung emptiness?
Yung parang Tagalog na lang kaya.
Eh, ikaw nag-English eh. Kaya nga tinatanong ko sa'yo. Ano yung...
Yung kahit meron kang second mom, meron kang stepmother, kasi iba po yung pagmamahal talaga ng nanay. Ano yun, unconditional. Kahit buhay ko, kaya ko ibigay sa anak ko.
Yung unconditional po ba, iba pa yan sa air conditioner?
Iba yun eh.
Yung air condition po, malamig po yun eh.
Iba rin yung conditioner. Iba rin yun.
Ano mo, matalino ka mana sa'yo ang anak mo.
Opo, opo. Medyo nahamugan lang po ako eh. Kaya hindi ako nakapagtapos.
Halata naman.
Yung conditioner, yun yung ginagamit patapos mo shampoo.
Conditioner yun!
Joey, ano po yun?
Wala ka nang hiling para sa anak mo o para sa buhay niyo mag-ina.
Ang pinakahiling ko lang po, good health syempre. Tsaka yung kung ano man yung dream niya, makamit niya. Sana abutin ko yun.
Eh, bata ka pa naman. Ilan taon ka na?
47 po.
Oh, bata pa.
Batang bata.
Mahaba, aabutin mo pa yung pagiging mag-asawa niya. Kung ikaw ang pipili ng asawa, iya.
Ayan, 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 ayan.
Hindi na, bata ka pa para tanungin. Pero siyempre, may mga pangarap ka rin na nakita mo sa magulang mo o sa nanay mo. Ano yung hinahanap mo o gusto mong makasama pagdating ng oras?
Yung hindi po, <clears throat> para po sa akin, yung hindi po ako iiwan at mamahalin po ako ng sobra-sobra. Kasi po hindi niya po naranasan yun eh.
Unconditional love din.
Mm-mm.
Ang hiling.
Yung maganda rin. Minsan yung nangyayari sa buhay natin, napapaganda eh.
May rason po. Eh, ako, never ako nagtampo kasi sabi ko, hindi ibibigay ni God kung hindi natin kaya. Though, pag yung umpisa masakit, yung proseso ng pag-heal masakit. Katulad nung nawala yung tatay ko, masakit kasi siya na lang yung kasama ko sa buhay. Pero kung iisipin ko kung nagtagal pa siya, mararamdaman niya yung sakit eh. Ayoko yun eh. So, okay na yun sa amin na nawala siya. At least kapiling niya na yung mama ko.
Sabi nga, lahat naman ng tao dumadaan sa proseso. Minsan may proseso, nag-ano tayo, eh, ba't ba ganito? Ba't ganyan? Dapat ganon. Huwag. Tumuloy ka muna sa proseso, pagdating sa dulo o wala ka pa sa dulo, makikita mo na agad kung ano ba talaga yung plano para sa'yo.
Just feel the pain. Tapos, Just feel the pain.
May rason, di ba? Mas masarap ang palabok at ang halo-halo sa rason.
Hindi yun.
Kainan yun, Mayor.
Mais con yelo, Mayor.
Iba ba yan?
Iba po
Kayo na nga makipag-usap. Puro mali na lang sinasabi ko.
Mayor, usapan po.
O, may Buleche, kanta ka muna.
Alam mo, alis ako! Lalayas ako!
Huwag, Mayor!
Huwag kang umalis. Nasa iyo yung pera.
Kanta muna, kanta muna. Ano ba yung kinakanta mo kanina, Buleche?
Love of my life, bossing.
Kinakanta.
Oo.
Part of my life, can't you see?
Bring me back, bring me back. Don't take me away because you know
What it means to me.
Yo.
Part of my life.
Part of my life.
Part of my life.
Part of my life, ah. Ang ganda. Sundan. Pagkatapos ng kanta, Sundan nyo na ng regalo sa mag-ina.
Grabe.
Yan.
Para
Yan! Eto na ang regalo namin. Unang regalo nyo galing ito sa Hanabishi.
Meron kayong garment steamer with prime time.
Portable griller with uling.
Rice cooker with videoke.
Wow.
Hanabishi, kapatner ng mga practical na nanay for 35 years. Subok na po yan ni Bossing!
Iyon, oh. At may dagdag regalo pa kayo, another 1, 2, 3, 4, 5,000 pesos. Galing naman po ito sa TNT.
Katropa, may sulit na only TikTok na ngayon. Yan po ang new TNT TikTok Saya 50. Mayroon ka ng 3 gig, may only text pa. Lahat po yan for 3 days dahil iba talaga ang TNT, kaya mag-load na.
Dagdagan pa natin another 5,000 pesos plus grocery items. Galing naman ito sa Pure Gold.
Mga Dabarkads, basta grocery o paninda, sa Pure Gold tayo. Kompleto ang mga bilihin, mura ang presyo, at sa kalidad, hindi kadiyado. Talagang panalo sa quality, panalo value sa bawat pamimili dahil sa Pure Gold,
always panalo!
Dagdagan pa natin another 1, 2, 3, 4, 5,000 pesos. At regalo mula naman ito sa Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer.
Araw-araw, iwasan ang pimples with Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer.
Dagdagan pa natin another 1, 2, 3, 4, 5,000 pesos. At regalo galing naman ito sa
CDO Ulam Burger.
CDO Ulam Burger, may beefy bango at sarap na siguradong magugustuhan ng buong pamilya.
Sa halagang 12 pesos lang per piece, afford mag-beef with CDO Ulam Burger.
Another 1, 2, 3, 4, 5,000 pesos. Mula naman ito sa
Birch Tree 45. May lakas depensa plus. Kaya ito buhos ang nutrisyon at pagmamahal with Birch Tree 45.
At ito pa po, meron pa po kayong 1, 2, 3, 4, At regalo ka pa po mula sa Palmolive Naturals Intensive Moisture Shampoo.
5,000 pesos.
Dabarkads, try nyo na po ang new long-lasting bango ng Palmolive Naturals Intensive Moisture para hindi lang maganda, aroma.
Bagay na bagay sa iyo yan.
Mayor, diba?
Kaya,
bili na sa inyong mga suking tindahan.
Congratulations po.
Thank you, thank you po. Thank you.
Ano yung nakikita nyo ngayon? Kasi medyo nagkakaroon na ng liwanag eh. Honor yung mga anak, dire-diretso, tapos nanalo, tapos maganda ang takbo ng buhay, hindi nagkakasakit. Ano ngayon nakikita nyo na patutunguhan ito?
Basta laban lang po sa buhay, yung mga pagsubok, gawin natin yan na yun yung dapat naging magpatatag sa atin, yung mga pagsubok. Kasi never po ibibigay ni God kung hindi natin kaya yan nalampasan. Tsaka oh, faith lang po. Faith lang talaga. Tsaka always do good. Good karma will come back.
At least nagbago ka.
Opo.
Mayor, mabait naman talaga si ate.
Okay. Oh, Janet.
Thank you, bossing. Thank you, bossing. Thank you po.
Janet, okay.
thank you po, Sir Joey, Tito Sen.
May mga regalo ka na. May 35,000 ka pa.
Opo, thank you po.
Para makapagsimula ka na mag-ipon dahil kakailanganin ni anak.
God bless po sa inyo.
Eh, gawin na nating 60,000 pesos.
40,000, 50,000,
60,000 pesos! Congratulations!
Thank you. God bless po sa buong Eat Bulaga. TV5, thank you po. Thank you po talaga sa inyo. Malaking tulong po to sa amin.
Si attorney, attorney.
<laughs> Thank you very much po sa Eat Bulaga. Unexpected po talaga kasi po madami po eh.
Ah, para sa inyo talaga yan.
Para sa inyo.
Para sa inyo talaga yan.
Congrats po.